Good day mga kaibon, ano? Ayan. So nag-aabang na sila ng pagkain, hapon na kasi. Pero picture natin yung isang ibon dito. Ito siya, oh. Ayan. So pansinin niyo po, no, yung paa niya. Ayan. Tinangka po kasing tanggalin yung kanyang ano, singsing. Eh hindi nila matanggal. So na-deform yung singsing tapos ayun, umipit na sa paa niya. Kaya ang nangyari, namamaga. Sana po kung hindi naman matatanggal ang singsing ay huwag niyong pilitin. Ayan po siya, oh. Ang ganda-ganda pa naman ng itsura niya. Kaya lang nga yung paa niya nagkaroon ng diferensya dahil sa mga taong gustong kunin lang yung singsing. So hinayaan na natin na mamaga at bumagsak na yung paa niya. So pilay na siya ngayon. Mas mahirap naman po na tatangkain ko pang tanggalin ano, ang singsing, eh hindi na talaga pwede. So namaga na nga lang yung paa niya. Hayaan na lang natin. Barako po yan eh. Sana huwag niyo pong tangkain tanggalin ng singsing. Nagkakaroon ng uh, sakit para sa mga ibon, ano, physical. Uh, ganyan po yung pwedeng mangyari. So na-feature po natin ngayon sa aking channel. Kung gusto nyo yung ibon, alagaan nyo na lang. Huwag nyo na pong tanggalin yung singsing. Eh sa ganyan po nangyayari, ano, pilay na siya. Dahil namamaga yung kanyang paa. At ang tendency niyan, maputol yan. So, magiging isang paa na lang po yan. Uh, hanggang dito na lang po muna mga kaibigan, ano. Sana lang po wag natin tanggalan ng singsing ang mga ibon. Kasino lang naman po yan, mura lang po yung singsing. Na-deform yung singsing, umiipit dyan sa paa niya, kaya ganyan, namagana. Buti masigla pa rin itong barako na to. So hanggang sa muli mga kalapatids, ano? At maging aral po sana na huwag natin saktan ng mga ibon. May mga buhay din po yan at may pakiramdam. Maraming maraming salamat po.